Good morning, good morning. So, dito naman tayo mga idol. Ay araw na Martes ngayon ay magpipitas po tayo sa ating sitaw. Kasi yung sitaw natin mga idol ay nasa tamang laki. Ito po ay angkop na sa market.
Gasi ito.
So this is the first time na mag-harvest tayo sa ating sitaw mga idol. So malalaman natin kung gaano ka dami ang makukuha natin kasi bago pa lang ito. Ito yung mga idol, oh. Di ba maganda yung sitaw natin? Napaka quality kasi una pa lang sigurado na matutuwa ang mga customer natin pagdating sa market. So malalaman natin sa araw na ito kung gaano kadami ang ating mapipitas sa ating sitaw. So ang ating dalhin ay yung tamang-tamang size lang. So yung iba ay iiwan natin para sa susunod na araw. So ang next pitas natin mga idol ay Biyernes. Sigurado ay tuloy-tuloy na itong pitas natin. Ganyan talaga ang sitaw kapag nagsimula na ay tuloy-tuloy na hanggat mamamatay. Yun. So ang iba ay nasa lupa mga idol.
Wow!
Kaya medyo marami, medyo madumi. Yung una ay hinugasan namin sa tubig.
Yan.
So
Dami mga ka-farm.
napaka-blessed na binigay sa atin ng Panginoon. Magsikap ka lang upang magkaroon ka ng mapagkitaan sa mga katulad ko na farmers. Shout out sa lahat sa inyo guys sa pagpatuloy na pagsikap para sa ating hanapbuhay.
Pa, ikaw na.
Kaya ginagawa nating mga video na ito mga idol ay para sa pag-challenge sa mga katulad nating mga farmers. Kapag mayroon kang tinanim, talagang mayroon kang mapipitas o kaya maaani. Tuloy lang sa pagsisikap ay mayroon talaga tayong mapapala kapag nagsikap tayo.
Yan, kapag marami kang naitanim na gulay ay talagang marami kang ma-harvest. Ganyan lang yung mga idol, ang buhay. Kaya <coughs> tuloy ang ating tuloy lang ang ating pagpa-farm. Paano yung mga nakahiligan natin itanim, yun din ang itatanim natin. Kung ano yung ang mas mabinta sa market na malapit sa inyong lugar ay yun din ang itatanim nyo. Yung mga tanim na kung saan ay alam nyo na kaya nyo i-maintain, yun din ang itatanim nyo mga idol. Okay, maraming salamat at i-update ko kayo mamaya sa ating kung ilan ang ating makukuha na sitaw, gaano karami o ilang kilo.
Pamor. Mahigit po ito 80 kilos mga idol.
Ito yung nakukuha natin mga ka-farmers.
Dami pala.
So ngayon ay kumakain tayo ng merienda. Yung mga kasamahan ko, ganyan yan, pero malaking tulong yan dito. Tumutulong sa aming ano.
Ang kaalyado namin. Oh.
Nasa tatlong bandol yung ano natin. Maliit yung isa. Ito. Ano to? Malaki to. At saka dito. Maya kunti ating ikikilo yan para malalaman natin kung ilang kilo ba yung sitaw natin ngayon mga idol. So mag-merienda muna tayo. Ayan. Libre yung merienda dito mga idol.
Sayang ulan. Puting puti.
Ayun na po mga idol ang ating sitaw. Kasama po yung upo at sili.
How, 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 di kalabaw.
Oh.
Atras, atras, ban, atras, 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 atras. Ano, perdin? Yung balabag ni Mondikado. O, diskarga natin mga idol.
Yan.
Kay medyo Palad.
Bawasan natin mga idol kasi yung ano natin, yung karosa line natin ay medyo luma na mga idol.
Over ang atong
Baka maano tayo, ma stranded tayo sa ating biyahe.
abriya.
So ang ating sitaw mga idol ay nasa 100 mahigit yung first harvest natin sa ating sitaw. So yung karabaw po ang kinakargahan namin kasi medyo malayo po sa sasakyan. Umulan kasi dito sa amin mga idol. Ayun na po mga idol, update sa ating pag-harvest. First harvest sa ating gulay. God bless po sa lahat.